So, hi mga kabusing! Welcome back to my channel again. So, ano naman yung topic natin ngayon? So, i-update ko kayo kung magkano na nga ba ngayon yung mga 14 feet mga kabusing na manual. Kasi nasa ano pa tayo eh, End Year Big sale mga kabusing. So, i-update ko kayo kung mga magkano yung mga 14 feet ngayon na available dito sa yard mga kabusing. Marami pang hindi alam, lalo na dito sa mga taga Iloilo, Antique, kung nasaan yung ASHIYA Japan Surplus Bitoon Jaro branch mga kabusing. Nandito kami, medyo malapit kami sa ano, sa Dumangas Port mga kabusing. Then, anong tawag dito? Ano pa? Mas malapit kami sa ano, sa Bugoy's Restaurant, kung alam niyo 'yon. Then papunta naman doon sa right side, sa may ano. So yun mga kabusing, tara, samahan niyo muna ako na ipakita sa inyo yung mga 14 feet na barato og sigurado. Manual mga kabusing ah. Magkano na lang ngayon? Medyo maraming stock ngayon dito na 14 feet. So 14 feet muna tayo ngayon mga kabusing. So thank you for watching sa mga nag-subscribe, mga subscriber ko dyan. Thank you. Please comment down below kung ano yung mga requested nyo na videos. Thank you. So ito na mga kabusing yung 14 feet natin. 14 feet na Mitsubishi Canter. Ayan, wide body. Then, ang maganda nitong unit is naka 6 holes. 6 holes mga kabusing. So, ibig sabihin, pang mga heavy siya. May tent na siya daan. Power window ni siya. Then, ayan oh, 6 holes. Then, mulye ang front. Chassis mga kabusing, ayan. May auxiliary, mulye. Size. Ang tire is 70 by 16. Ayan, 70 by 16. 6 holes. Of course, may ano siya, spare tire. Wala siyang sugpon mga kabusing, oh. Original chassis. Ayan siya, wide. Capacity nito mga kabusing is 4.8 4 tons. 4.8 tons ang iyang capacity sa registration. Engine 4D35. Engine 4D35, may aircon.
Uy, 6 gear siya, mga kabusing. Ayan oh. So ito yung ano niya sa oh, with upholstery. Fully manual, mga kabusing, 4D35. So wide body. Magkano na lang, mga kabusing, ngayon? Kasi nasa big sale kami, mga kabusing. 6 holes, 14 feet ha. Malaki yung ano niya ha. Lalagyan niya ng diesel. Malaki yung tangke. O, di ba? Pang long ride. Malaki. So, how much na lang siya, mga kabusing? Before sa big sale is 800 siya. But naka big sale kami, so 750 na lang, mga kabusing. May pang heavy load ka na. Cash or financing. 750 na lang. Cash or financing. Down ka 100,000. The rest pwede mo nang ipa-finance. Maximum is 3 years. Next is itong 4D35 din siya, mga kabusing, engine. But standard yung cowl niya, pero yung body niya is wide. Ayan. 5 holes only, pero ang iyang ano, gwapo kayo. Ito, di ba? Ayan. So 14 feet siya, 5 holes. Mulye, of course, fully manual. Chassis. Oh, may BB chassis siya. Ganyan kaganda yung engine, mga kabusing. Ng ano na 4D35. Size ng tire. Malaki ang tire, mga kabusing, 700 by 16. Wala po siya sugpon. So standard ang ulo niya. But ang iyang body is wide. Mulye din siya, mga kabusing. Then ito nasa 5 gear lang siguro. Oh, 5. 5 gear. Power window with aircon. Gwapong iyang kuan oh. Ayan, mga kabusing. So magkano na lang to? 700 before, now you can get 650,000 na lang, mga kabusing. Fully manual, mulye. Ang laki ng tire. Wide ang iyang cargo box. Standard ang cowl. Di ba? 650 na lang, mga kabusing, fully manual, may ara ka na 14 feet. Pang mga negosyo, pang mga kung ano-ano makarga ninyo, mga kabusing ah.
May warranty tayo, 1 month warranty. Then, free tolls, free registration. Please comment down below sa mga may gusto ng unit na to.
Sabihin ko pa si Kwan.
So, ito yung engine 4D30. Ito yung engine ng 4D35 mga kabusing. Oh. Ayan, paano mo nasabi manual? Ayan siya. Namit kayong iya engine, original from Japan. Chassis. Ayan yung chassis number. Engine number nandoon sa ilalim. Hindi makita dito. Nandoon. Paano ba? Ayan. Hindi mo makita dyan. So, 650 na lang mga kabusing, fully manual. So, sa mga naghanap ng Isuzu manual. So, ito na tayo mga kabusing, sa manual naman tayo. Na Isuzu engine 4HF1. So, wala lang ni siya aircon. 5 holes, molly din to siya. Standard body, standard cowl, wide body. Chassis mga kabusing, namit kayo, di ba? Malaki din yung BB chassis niya. Auxiliary. 200, ang iyang tire is 75 by 16 size. Yan, wide body. With upholstery nyo, upholstery mga kabusing. 5 gear. Hindi siya full, hindi siya power window. Manual lang siya. Manual lang. But again, at least ano siya, manual na 4HF1 mga kabusing. Hindi na kayo mahirapan maghanap ng electrician pag magka-problema sa daan. Diba? So, magkano na lang to? Oh, yung lalagyan niya ng tank at diesel. Malaki din. Pang long ride. Pila na lang to siya? Before it's 700, ngayon 600 na lang mga kabusing. So, sa ayan siya oh. So sa 600 mo may 14 feet ka na na fully manual. 3 passenger. Price is 600 cash or financing, down 100. Monthly niya, 3 years ang ano niya, maximum. So okay, comment down below sa may gusto sa unit. Pa-reserve na. Reservation fee is 20,000 pesos.
Next. Next is we have silver 14 feet standard cowl wide body 14 feet engine 4HF1. Fully manual din siya. But kanisiya sa mga naghahanap ng 4x4 dyan, so may 4x4 tayo mga kabusing. Ayan siya. Ang size ng tire is 16. Wide body. Yung tank niya. Of course, may spare tire. Silver. Sa mga mahilig sa silver dyan na color. So, ito yung para sa inyo. Chassis niya, ayan o. Napakaganda ng chassis. 4x4. Gear is 5. Ayan o. With aircon mga kabusing. O, di ba? Engine. Engine 4HF1. So, magkano ang 4HF1 natin ngayon? Na 4x4. Oh, before 700. This month, 650 na lang mga kabusing kasi ano nga tayo, naka end of year big sale promo. So, that's why. 4x4. Para sa mga may negosyo sa mga bukid-bukid, ma-deliver sa mga bukid. So, ito na lang. Ito sa inyo. 4x4. May 4-wheel drive sa front. Okay na mga kabusing? 650. Comment down below sa may gusto nito. So, yun lang mga kabusing yung available natin na 14 feet na fully manual. Yan lang yung stock ko dito. Yung iba, mga semi-electronic na mas barato pag ang mga semi-electronic na 14 feet mga kabusing. So, thank you for watching. Please subscribe and share my video. Comment down below kung ano yung mga requested nyo na mga video. Thank you. God bless.